Hi guys! <laughs> Welcome mo sa ang YouTube channel. <laughs> Oh, man ni mga kauban ng Zumba. Sir Dance, ang mga instructor. Nisaliat sa pugkog Zumba guys kay murag bugat na jud kadto ang lawas. Sige labad ang o, murag kuwang ra siguro kog pasingot mo nang niatin ko sa among Zumba karon. Mao ra man jud ni ang padulngan basta murag kanang stress ko, labad ang o nga na mo atin ra jud ko sa among Zumba. Kay sa usa ka semana kaduha man mi mag-Zumba, Miyerkules ug Sabado. Unsa di lagi po ko kanunay maka-atin tungod sa hang kabisi. Unang karon nisaliat sa jud ko para sa hang kaugalingon. Lingaw-lingaw sa punta dani, pawas problema, pawas stress. <laughs>
Hello, my idol.
Ang Ato ni na i-upload sa ang YouTube. Sir Dance. Oh, dara. Ay, pusing ra diha. Mm. Mm. <laughs> Ama ang instructor nga gwapo.
Julie, asa sigara mo kuan?
Ha? Ana man.
Huh?
Siga ka jud sa nina.
Oni, neon orange. Charot. Pareha mi ni ni kuan ha. Bianca, tanawa iya ha.
Oo, pareha mo. Mo na. Ug kang kuan, kang Ma'am Jude.
Wala na ida dark dark kamay.
Maadjong buntag kanatong tanan. Maadjong buntag sa tibuok kalibutan, labi na sa tigtan-aw dinhang video matag adlaw. Daghang salamat kaayo ninyong tanan sa jud ko nakamata. Arang lami sa hang tuog gabi eh. Kay kana laging nakapasingot ta bitaw. Lami jud ang tuog street Nya karon sa ko nakamata alas singko pa ning diretso ko dari sa garden. Wa pa ko magdungag, tan-aw sa ako sa una sa dari sa palayahan kay mura magnay nangayelo. Anja wa na namaot si wa man gud sa maatiman atong niaging adlaw nga nabisi ko, wa ko ka lili diri ba. Anja na may madaginot ahaning kuwaon kay haning ah, lutuon. Diha man toy ni, na pila ka bunga dan niya hang gihatag pud mo silingan kay diha may ninganhi lagi ni bisita gatanato na sa garden. La shout out Auntie Nina og ni Ate Sinsin. So naglili sila sa garden dari diha ra man pang gihatag ag kanang day bunga kay sayang pud ba sobra ra man pud sa mga ang konsumo. Di aha man gihatag ingon sila bayran na di man jud ko mo pabayad na wa man pud ko na maligya aron sa hang garden kay para konsumo ra man ug nay sobra di atong ipanghatag. Nangatuog pa man sila. Naigi pangkapoy siguro pud kay si Papa Eric ko sila Jay Jay si Kuya C J gabi samtang galaag ko galaag pud sila. Dito sila ilahan ni mama na misita. Ako dito kuspantalan di sila pong tulog. Ah. Lahi pag ilahan dugay pa sila nanguli gabi eh. Wanang dugay na nga mata. Sa dinalaman alas singko pa man pod di pa maputing diga mo alas sais basta way klase kay di man ko magdungag og sadyo. Magdungag ko alas sais basta way klase. Unja di ra man pud na sila tugawon. Si Papa Eric kay inigmata dana kay manglawog naman na sa zahang mga manok. Unja sa di pa mo duty. Unja ako pila ra bay pagdungag to isda na mo sa bawon to. Unja maglungag lang pud kog saging kay lami ka og saging. Inigmata jud na ho, kasagaran jud inigmata na ho, basta way klase mo una jud ko dari dung sa garden. Basta ko maglungag kay pwede ra magdi magdungag sa jud basta way klase. Aha sa ning ah, pangdaginuto ning mga kuan ni kay sayang man gyud di nimo harbison kay mga laja, mga kuan, sara na mga guwang ba. Adyo na raman ni lawuyon unjas udtog unsa ba? Ah, gisahon ba basta kay kuan ah tunuan ba. Basta kay malibre ra man jud tag-utan dako na kadyong grasya sa Ginoo.
Dungag tag kuan guys, saging. Saging nga kuan. Hinog na.
Maghaling sa ko guys, dari ko magdungag og saging dari sa mga mahiwagang abuhan. Na maghaling sa tauna. Diya maglungag ko og kanon. Ah, tawag na nas injuha kana bang kuan ba luto mabugas. <laughs> Kanon, rice. Adto kus gasol maglungag kay gamay ra may dungagan para bawon ra ni Papa Eric sa baas manok oy limbarok. Ajaw na jud mo katingala ning background music na basta buntag. Sige tuktugaok ng manok way undang.
Magic ka adyo, pila ra bay kinabuhig saging, dali ra man jud ka adyo, basta daghan naman jud kag kadyo, daghan kasugnod, si Papa Eric kay kugihan man mangahoy, so daghan jud tagi kasugnod, murang ug nay tay gustong lutoon diri sa ato ang mahiwaga gabuhan, ah, dali ra jud ta makaluto, arang lami ang saging ah, kay kuan ka adyo ba. Kanang busok, puro buyag. Una na muna hadaan ha, kabasig tamadyo na po ninyo ni ahang kaldero, kaning kaldero hadangaganan jud saging mo na ingana nagpurma nga nagkatagak-tagak na, kay kapila mig dangag saging ron kada adlaw kay daghan mig saging na harvest ron. Unsa kay baga man ta kaadjog baga, tara man ni sugbaag buwad nga goodbye head. <laughs> Wa man koy ginamos ron kani sa may buwad atong ipares atong saging. Lami gud ta pag nay ginamos, unsa kay wa na may ginamos mao ra man to katong manggidas pantalan pin hinatag ra putong kuya. Maho na ta guys. Ang pamahaw kanirang kuan saging. Ug buwad, na buwad, nilugwang buwad. Na may among sinabaw isda diya. Sabaw mas papairik og isda. Isda nga, ang rin isda ah?
Hanggang bago pang nalutas.
Isda nga bago pang nalutas, isdas bato. Isda. Ah, ah, saging ra jud. Ganahan man jud kog saging. Mm. Mm. Unggoy kuno ko ingon zay zay.
Wa, joke lang.
Uy, may iring.
So wala ning. Sige ra man na.
Ano? Naumeng.
Ah. Saging ginamos unta da, wala naman may ginamos. Katong ginamos amang gikuan kay hinatag ra man tong kuya. Ya. Lami man ang ginamos nga anang kailara tas nag naghimo ba. Mm. Pars naman taog. Buwad. Di pa ta palabi kay agparat. Ag H B.
Sa H B, high blood.
Hybrid.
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 Jay Jay kasaging ra pud.
Kay ag high blood. Hmm.
Hybrid mo ni sila, hybrid.
Pa ikaw pa ayo kag saging pa.
Ah, makakaon ko luto. Makakaon ako kay isa. Ako'y kapadyan.
Sige.
Kanto. Ano kapadyan?
Mama kay hyper.
Ah, lala ko na.
Hey! Hindi nga ka.
Pag human na hagkaon guys, diretso ko na sa likod, bunot taglubi. Magbiko di ay ko kay karong adlaw di ay birthday ni Agib. So nang-invite to sila og panihapon. Unja magandam ko daan aha ning uh, ahang abikuhan kay gabi eh. Nanguan dito naglambing or unsa ra na namarajig nga mangadyo lagi manok kay padugo. Unsa kay saon man ni nato nga wa naman mi manok. Nay mga hinuktan di man na ihawon, hinuktan man na pangkuan man na, pangbaligya man ang pangsabong, wa man nila may og ihawon katong tatong mga binuhian mga Bisaya ba tong para sa among tigihaw mag birthday. Unsa karon ang nahitabo sa among mga manok mo nang nagkanihit, nagkagagmay kay katong mga piso, mga bag-ong namiso na nga matay tungod sa panahon nga init, sa mokalit uwan. Unsa nay uban diha piso pa pod di pa pod ma ihaw mura pagkeme. Unsa diha toy dagko-dagko na na wa pod lagi na wa lagi na tigbak pod unsa. Wa jaboy nakuha na balibaran mao nang aha na lamang gingnan nga biko na lay aho ang binirthday-han kay wa man may manok lagi. Pero niingon po to ijahang igsuon si Edgar nga na kuno ijahang manok di padaghan, ijahang manok ray ihatag dadto kay ikuan lagi kanang sarana lami maguputong mag nay manok ba. Kay sa una si Papa Eric ga birthday si Agib na di manok si Papa Eric ihatag tulo ka buok duha nga na basta kay naa may manok lagi maihaw sa birthday. Diya karon jamo-jamo jud mo nang magbiko na raman ko para ihatag na ni Agib-gib sa ijahang ikatulo nga tuig karon nga birthday. Naa man pud sila giandam, nag-prepare man sila para panihapon tapukan kay magtapok mag pamilya pikas-pikas. Unsa namarajig lagi in taon pag manok kay dugang-dugang lagi pod sa handa saon man ning wa man lagi. <laughs> Wa man lagi tay manok maihaw rong panahon na. Shout out ko ni Ma'am Ana Clanton. Salamat kaadyo ma'am. Di jud madadyo na atong kasabutan ma'am nga mo sadlain kog trabaho sa inyo. Saon maning na may mga kakulian. Pag human natog bunot guys, automatic kaadyo diretso ta og kagod. So ako ra jud kog kagod ani kay si Papa Eric to ano man trabaho na ang duha ka kidos, si J ug si J J to anas ubos naguna. Excited kaadyo sa birthday. Adto kuno to sila dito tibok adlaw kay motabang-tabang kuno pud sila dito sila hang angkol. Mo nang ako ra isa daari. Anang hinahinay ra man ko dani kagod, hinahinay ra jud ta kay di pwede paspasan ni kay na gamay sipyat dani na jud kamot ma apil og kagod. Tara guys, ato na yung pabukawon ning tuno ay pabukawon kanang palunukon bu bukaw naman bitaw na. Palunukon sa na nato. Oh guys, hapit na mag hapit na malunok kay nagkuan na. Butek-butek na. Hmm.
Hapit na jud ta masantos. Di lalim ni magbiko. <laughs> Kaning paglunok bitaw mao jud ni pinaka kuan. Sa una ang pagkagod hago. Karon bintahan na kay na may kanang kaguran nga tarong. Ang ikaduhang hago sa pagbiko kaning maglunok. Kay dugay kang magatubang sa init. Di man pud nimo pwede bisaan kay ma mukuan man na masunog, mapait. Oo, nang imo dyan ang akarawon hantod ma luto ng lunok. Hindi ra jud ka makapahuway ug mahuman na jud tanan. Ito kaning biko bitaw mo na nakasagaran mangorder og biko kay kaning biko di, ga, di lalim gamaan. Hago. Pero lami man. Dugay-dugay na pud kung kung anda itong isa tong manaha nga nag-crave kog biko pero wa ko kakaon, wa ra ko kabiko. Karon ito jud nga biko ang ihatag sa birthday ni Agib kay arong ganahan ko mukaon ba. Dara guys, ato nagi sagol ag kanang ato ang pilit. Ah, wa ra man pud na makuan lagi ag ahong kamera kay lisod kayo mag-vlog bitaw nga wa tay kanang videographer. Ako ra ba sa pag-isa dari wa tay masampit og video hisa ko ngana ngana kay wa lagi diha tuwa na sa ubos nagiuna na. Excited na kaadyo unsa pa ganing gabi ag kaon tuwa na buntag pa tuwa na didto. Tapok na sila didto. Nja mati kaadyo guys, ato na ning gibutang sa ato ang bilao. So, ato sa ning i plat-plat dani kay ning human atong ibabaw ag kanang saranganda nang kanang limbarok kanang lunok hago dugay mata ka litok. So napurma naman na guys, sa katong isunod na nigbutang ag lunok na. Mao ni din nagdagbida sa biko. Mo lami jud ning biko nga nay ang topping sa jahang lunok ba. Pero para na ni lami pero na mag nakatilaw pud ko nga ag toppings kanang kuan kanang cheese, lami pud ko na cheese or mani nga na. Pero aho ah, ang toppings kanira jud nga kuan kanira jud lunok kay para, para na wa man gay luod basta lunok imong toppings kay nay pagkaparat-parat ba.